Sa nakaraang mga linggo habang nagpahinga si Bro Tata sa ilalim ng punong kahoy, may napadaan isang nanay na naglalako ng mani. Kinausap ni Bro Tata at nalaman niya na karapat-dapat din bigyan ng biyaya.
Nirong adlaw karong udtoha nga nakatagbo gyud taon kog mopalit sa akong mani.
Napaluha si nanay sa inabot ni Bro Tata. Sobrang nagpapasalamat at ngayon din, ah, samahan nyo kami. Balikan po namin siya, hanapin po namin ang kanyang bahay kung saan po siya nakatira. Ah, request din sa ating sponsor na dagdagan namin ang naiabot namin sa nakaraan.
Ano
Dire si Ruby, pikas.
Ay, dala. Ano di ba to? Ano kali ini?
Rugmao man siguro na.
Hmm, mo. Wala ko dito.
Hmm. Dili lang.
Hmm, na kay udang mo ni are, no?
Mm. Yan po guys, ah, dito po kami ngayon, hina, hinanap namin yung na-vlog ni Bro Tata na naglalako ng mani sa nakaraang mga araw. Si eh, Nanay Sita. So dito daw yung ano nila, bahay. Marugmao ni dire.
Hmm. Eh.
Dara, dara.
Dala.
Ah, daming tanim ni ate dito. Napakasipag, no? Kaya ang daming mga tanim.
Ay, nyo ning manihan diri te. Yan oh. Yan, ito po ang ibinta ni ate. Mm, yan, napakasipag po nila dahil meron silang uh, taniman dito sa likod ng kanilang bahay.
Hmm.
Mga kamuting kahoy. Ah, yeah.
Hmm. Yan oh, mayroon silang kamuting kahoy. Saging, no?
Oh, kaning saging.
So kapag mayroon ng gulang ate, makabaligya na pud mo. Saging, no?
Lungagon na mo.
Hmm, nung agon sa nagway bugas.
Oh, mag sige ra dami lungag kamuting kahoy atong unang semana, sige maglungag.
Hmm. Nga naman?
May bugas.
May bugas.
May bugas. Hmm.
Yung na-vlog ni Bro Tata na naglalako ng mani sa nakaraang mga araw. Sa ni lugar diri ate?
Victoria.
Sa Victoria. Na kay mga anak no.
Na ang katong dala nako karon P W D nga naa pud ko'y isa katong makatabang unta sa mo pumutagak man siya sa poste. Nga dito sa ubos kay nang ana siya mangita pug matrabahoan mabisan paglampas lang daw.
Ah, dalawa duha imong anak.
Kuan lima sila pero minyo ang isa.
Oo.
Tuwa sa South Bolhoon.
Mm.
Nya ang isa naa pod sa iyang igsuon.
Oo.
Nya ang isa pod estudyante. Ali siya.
Oo. Sige lang, sige lang. Aha na lang. Oo.
Ang isa estudyante pero baklay ra lagi sir ay.
Oo. Oo. Ang imong bana?
Tuwa siyang igsuon sa Liloan ning adto atong unsa tong adlaw katong pakapalit na mogbugas.
Oo.
<laughs> Pero kunong ma makuan daw ang pangonsumo namo ba dugay-dugay mahurot naa pa naa man gani diha ang bugas.
Mm. Mm. Ang imong anak, asa mong anak mo ganiya? Pare ada ani. Mm. Dali inday. <laughs> So isang P W D.
Hmm.
Mm.
Ah, si Inday kasi pangalan nimo.
Sige, tubag na.
Ah, unsa iyang unsa iyang kapansanan, unsa iyang diferensya?
Kuan ka ng disability.
Unsa iyang kuan kanang mental?
Oo. Mm.
Inday, kasi pangalan nimo?
Tubag na.
Ha?
Samito.
Sami. Mahiya ang isang uh, P W D, sige lang no.
Mm.
Uh, uh, Sami?
Mm.
Dali sari Sami.
Dali.
Nag-eskwela ka Sami? Wala wala sa nag-eskwela.
Dili man gyud siya kamao sa mga coding bisan unsa kani nga kulay.
Uh, ya, kumusta naman ka?
Sige na, tubag ka. Tubag ka.
Mm, yan may may uh, di, may kapansanan po.
Okay.
Pero buotan naman si Sami, no?
Mm, kana among kahoy diya sir ay kami gyud nang hakot ani.
Wala ka nang eskwela. Ah, manguha sa kahoy.
Um, ay, gahapon may gyud namong pakadungan og ligid at bang ila dil mga idi.
Mm. Mm.
Madungan ta magkaligid ay.
Naligid mo?
Oh, di ka ng kahoy diha bugat man wala man iya kong saogan na maana man ko.
Mm. Mm. So ang imuhang usa nga anak nga P W D kay nahulog sa poste, wala dire to dito sa ubos nangitag trabaho.
Mm. Oh, na oh, nangita ko nang
So ang imuhang bana magkuan pod kanang magpadala ng pod nga dire.
wala, wala pa gyud bag lang man siya ni adto.
Kwarta. Wala. Mm.
Muha lagi mi og kahoy.
Mm.
Baligyag mga kamunggay anang kanang ano oh, para lang kakwarta-kwarta mga takong ano oh.
Ah, basig unsa lang parang makakwarta, no?
Mm, Luoy inyong balay gamay, dili mo tulo.
Taka.
Dili mo tulo.
Tulo niya ari mi dire buslot man pod.
Kinsa po na balay diha?
Ang ako ah, niya diri akong anak sa una iya may gitaod-taoran ang tindahan di diskontento ko kay ngano magtinda-tinda ta day kulang lang sa utang maayo pa mangahoy ko.
Mm. Mm.
Ngahoy taon.
Mao ba?
Mm.
Oo.
Lusot lagi ang hangin.
Nga nakahinumdum ka ni Bro Tata.
Kad oo.
Katong nag, uh, nag naglako kayo ng mani, no?
Tubo.
Nagtinda mo og mani, nagyan mo Bro Tata.
Mm. Mm.
So nakakuan gyud, nakaginawa-ginawa gyud ato.
Oh, naa pa gani ang bugas.
I- imong mani gipalit lagi tog daghan lagi to.
<laughs>
Uh-huh. Pila to ipalit sa imong mani? <laughs>
Ako tong baligya unta tanan to to five.
Mm. Mm.
Nya. Iya lang daw hangyaon sugot ba pakyan one fifty. Sugot na lang ko ato sir ay bala lang one fifty kapalit lang ko bugas.
Oo. Nga di dili day one fifty.
Dili di ay.
Mm.
Nadaghanan di ay.
Mm. <laughs>
Nakapalit gyud kog uniform sir eh.
Nakapalit kag uniform?
Oh, uniform niya dire ang ang dire niya kana ang nasulob na ato kunong unang tuig sa iyang atong taga Toril gipaulian five hundred.
Mm.
Ang dire marig ang akong nabayad lang tahi otso.
Mm.
Palit po kog bugas, palit po ko niya og shirt.
Apa kay kwarta diha karon?
Gamay lang kayo.
Gamay na lang.
<laughs>
Dungagan na to. Ha?
Naa pa man ko'y bugas.
Naa pa kay bugas katong uh, gihatag ni Bro Tata.
Ah.
Nakapalit jud ka ato.
Nakapalit kog bugas nalipay in taon ng
Dungagan na mo parang naa po kay magamit-gamit. So lipay nga nibalik mi karon.
lipay kaayo ay.
Oo. Pan, ang bugas-bugas ganite. Mm.
Ay salamat kaayo sa inyo sir.
Na, naay five hundred.
Oo, aw ako na sa ning idugang og five hundred.
Ah, na, oh, naay one thousand na. <laughs> Sino kay one thousand no? Oh, sige, ganite. Oh, pila na pila na na siya?
Milky
Nung naa pa oh. Mm. Sige, para kung mahurot imong bugas, makapalit na pud mo bugas. Mm. Yan na.
Salamat kaayo ninyo.
Mm. May na lang na no pang kuan. Uh, pang kuan ninyo, pang uh, bugas-bugas. Yan po guys, hinanap talaga namin yung uh, uh, na, na vlog ni Bro Tata sa nakaraan na naglalako ng mani. Hinanap talaga namin ang bahay nila dito pala sa ano, Victoria. Victoria San Remigio. So yung bahay nila nandito. Maliit lang yung bahay nila. May bahay doon sa anak niya.
Mm.
Uh, pero dito sila tumira.
Kami iyang ipapuyo buslot man gihapon. Ah, sige lang.
Bos boslot Ah, sa ano po, sa nag-request po na hanapin sila si uh, Marian Vlogs. Marian Vlogs, ma'am, maraming salamat. Dito na po kami. Nahanap na po namin si ate. Yan po, na nabigyan natin ng uh, pangdagdag, pangbigas-bigas. Yay! <laughs> Lipay.
<laughs>
<laughs> Oo. Oo.
Salamat kaayo ma'am nga Nag-anhi ang si duha namo ka sir, si Brad Tata ug si Rene nga gidungagan niya ang akong na kwarta ay.
Mm.
Ah, di man ko mauwaw mi kay ngano manguha man ko og takong.
Mm. Oo. Manguha kag takong ron.
Kung kana sir ay man ana ibaligya nako.
Mm.
Tag trenta ang sako.
trenta ang sako.
Mm.
Mm. Tigomon lang sa nimo nya unya na lang ibaligya. Ulan-ulan maron.
Mabahala naman lang og ulan-ulan basta lang ko makatigom-tigom.
Mm. Oh, sige ha. Um, hinay-hinay sa mi.
Sige, salamat kayo ninyo sir ha.
Oh, so kanang gihatag namo nimo, kuan na siya kanang pang dugang na mahurot yung bugas, makapalit kag bugas, no?
Oh, humay pa gyud. Kung napalit.
<laughs> Ang importante no bugas gid na.
Mm, bugas gahapon natunok man nuon ko sa dagat kay nanguha lagi ko aning sana unang sikad-sikad danggit nga gagmay.
Ah, nanginhas ka.
Oh.
Oo.
Eh, wala man niya gibalon ato akong grade eleven kay ipasud-an lang daw kuno sa iyang igsuon na P W D.
Mm.
Pa sige lang, maluoy lang Ginoo nato.
Mm. So ang grade eleven nimo padayon rag eskwela.
Oh, na laki nam iyang picture diha oh.
Babae, laki? Ah. Uh, so nakapalit na kag uniforme ato.
Oh, kan iyang medyo may pagka-yellow gamay, unya na ay an, kuan dire pikot dire.
Mm. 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 Yan po.
Salamat kayo Ginoo nga naa tayo na grasya nga mo ang nadawat.
Oo.
Dako na kayo kay ni ang tabang sa amoa. Nga naa tayo gi pada sa Ginoo dire nga nihatag sa amoa.
Oo.
Atong una tingay itong semana unsa to nalimot ko nya karon gianhian in town ko nila ay gidungagan gid in town ay Ginoo nga naa gid tay naluoy sa amo ang pagpuyo dire.
Oo.
Napagani ko'y bugas nga
Oh, mayroon pa siyang bigas.
oh unya ugma anak pa man na oh.
Oo. Hurot. Oh, daghan pa.
Oh, na, makadugang na sa kutag.
Uh, so tago-tago lang ha.
Ang ang kani kuan nako ni pasud-an dili lang ko manginhasa karon.
Uh, pangsudan. Mm.
Ah, kay <laughs> isal pero ugma manginhas na pud ko.
<laughs> Dili sa manginhas kay napay sa palit og sudan. Oo, ugma na lang pud panginhas. Mm. Sige ha, bye-bye na.
Sige. Salamat kay sa inyo.
Uh, uh, si Ate Sita.
Okay.
So, yan, maraming salamat Ma'am uh, Marian uh, Vlog.
Oh, salamat kayo ma'am. Aning grasya nga nadawat taon nako.
Salamat na natunton talaga natin. Natunton natin ang bahay ni Ate Sita. Sige Ate, hadi lang kayo magdugay.
Sige, salamat kay tanan.
Yan. Kay sige ulan, niya lapok kayong dalan.
Lagi.
Mm.
Sige na tubang didto. Yan na. Salamat ka kuya. Sige na. Igna, igna. Ina, ina. Oh, ina.
Ah, imuha ri oh.
Ina kuya, salamat kay kuya, kuya Rene, anak.
Mm, imuha ni oh. Unsay kasulti?
Sige, sige. Salamat. Kusga, tarong silang duha na.
Mm. Sige, ato sa mi.
Kuya, ako na lang din magpasalamat kay sa inyo, sir, ha.
Ha? Uh,
Oh, salamat kay tanan. Nga natagaan po lang akong P W D. Oh. <laughs> Agay akong kamo.
<laughs>
Salamat.
Bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.
Ano?
Bye-bye.
Uh, sige.
Salamat kaayo tanan na.
Uh, hinay sa mi ha.
Daghan, salamat.
Ay sabi, ay sabi ate.
Bye-bye.
Bye-bye.
Sila mga tanim dito. Sitaw.
Ate!
Hari ka diri ha.